Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Pilipinas hindi gagamit ng dahas sa tensyon sa West Philippine Sea. Labing isang Dawla Islamiyah members sumuko sa Maguindanao del Sur. At presyo ng mga produktong petrolyo magtataas simula bukas.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi mapupunta sa dahas o gagawa ng anumang ikapapahamak ng sino man ang Pilipinas sa West Philippine Sea o W P S ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ito ang pagtitiyak ng presidente matapos niyang bisitahin ang Western Command Headquarters o WESCOM Camp General Artemio Ricarte sa Puerto Princesa City, Palawan. Dagdag pa ni P B B M na hindi magsisimula ang Pilipinas ng giyera, bagkus nakatuon ng kanyang administrasyon na bigyan ng maayos na pamumuhay at kapayapaan ang mga Pilipino. Nilinaw din niya na hindi nagpapakakampante ang bansa sa nangyayari sa W P S, kaya't maninindigan pa rin ito na gagawa ng aksyon sa pamamagitan ng diplomatikong pamamaraan. Bumisita si P B B M sa WESCOM nitong linggo matapos atakihin ng China Coast Guard ang mga sundalo ng pamahalaan habang nagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal kamakailan. Pinarangalan din ng Pangulo ang mga sundalong nakaranas ng panghaharas ng China at tiniyak ang suporta sa mga ito. Labing isang miyembro ng Dawla Islamiyah Turaife Group ang sumuko sa militar sa Datu Piang, Maguindanao del Sur kamakailan. Sa anunsyo ni Joint Task Force Central Commander, Major General Alex Rillera kahapon, sumuko ang mga nasabing dating D I T G terrorist sa Barangay Buwayan noong Biyernes. Bitbit nila sa kanilang pagbabalik loob ang pitong high-powered firearms at apat na low-powered na armas. Dagdag pa ni Rillera, i-enroll ng provincial government ang mga sumuko sa Aguila Haven Program na sumusuporta sa ex-rebels sa pamamagitan ng pagbibigay ng oportunidad gaya ng trabaho at iba pang tulong para maayos na makapanumbalik sa komunidad. Magiging bahagi rin ng mga ito ng tulong ng gobyernong nagmamalasakit o Tugon Program ng B A R M government. Isa na namang big-time oil price hike ang sasalubong sa mga motorista bukas, June twenty-five. Sa magkakahiwalay na advisories, inanunsyo ng ilang oil companies ang muling pagtataas presyo ng mga produktong petrolyo. one peso and forty centavos sa kada litro ng gasolina, one peso and seventy-five centavos sa kada litro ng diesel, habang one peso and five centavos naman sa presyo ng kerosene. Ipatutupad ang bagong presyo bukas six A M sa lahat ng oil companies maliban sa clean fuel na mag-a-adjust ng presyo simula four oh one P M ng parehong araw. Una nang sinabi ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau ang dagdag presyo sa langis, bunsod ng geopolitical tension at supply risks. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.